Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kapitulo walo, versikulo labing siyam hanggang dalawamput isa. At sa mabuting balitang ito, makikita natin ang isang tagpo na habang si Jesucristo ay nangangaral, ay dumating ang kanyang ina at mga kapatid. Ang mga kapatid na ito ay hindi mga kapatid ni Jesucristo sa laman at dugo, ngunit kanyang mga pinsan o malalapit na kamag-anak, kasama ang kanyang ina na si Maria. Hindi sila makalapit kay Jesucristo sa dami ng tao. Kaya't may sumigaw at nagsabi na lang, nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid. Nais nilang makipagkita sa inyo. Ngunit sinabi ni Jesus, ang mga nakikinig at tumutupad ng salita ng Diyos ang siya kong ina at mga kapatid. Kadalasan ay nabibigyan ng maling kahulugan ang ebanghelyong ito. Ang iba ay nagsasabi na para bang si Jesucristo ay walang pagmamahal, walang puwang sa kanyang kalooban ng kanyang mga kamag-anak, lalo pa nga ang kanyang ina na sa panahong ito ay balo na, na para bang wala siyang pakialam. Ngunit hindi ito ang kahulugan ng ebanghelyong ito. Ang kahulugan ng ebanghelyong ito ay nais ipahayag ni Jesucristo na ang pagparito niya sa daigdig ay upang lumikha ng isang bagong pamilya. At ang pamilyang ito ay hindi pamilya na nakabase o nakadepende sa laman at dugo. Ngunit isang pamilya na nakadepende o nakatayo sa pagpasok sa kalooban ng Diyos. Isang pagkakapatiran, isang tahanan ng mga taong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Isang bagong tahanan, isang bagong kaharian ng Diyos. At ang isa pang hindi tamang interpretasyon sa ebanghelyong ito na para bang si Jesus ay walang paggalang sa kanyang ina.
Ngunit kung babasahin natin ang ebanghelyong ito, malinaw na malinaw na itinuturing ni Hesukristo si Maria bilang kanyang ina. Kaya nga sinabi ni Hesukristo, ang mga nakikinig at tumutupad ng salita ng Diyos ang siya kong ina. At kung ating maalaala, si Maria ang unang nakinig sa salita ng Diyos. Noong ang Anghel Gabriel ay nagpahayag sa kanya ng pagnanais ng Diyos na tanggapin niya sa kanyang sinapupunan at ipaglihi ang salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos ay naging laman sa sinapupunan ni Maria. Ang ibig sabihin, si Maria ang unang nakinig at ang unang tumanggap ng salita ng Diyos. Kaya ang salita ng Diyos ay naging laman sa kanya. Nakinig si Maria, naglihi siya sa salita ng Diyos, at natupad ang salita ng Diyos nung ito'y maging laman sa kanyang sinapupunan. Kaya nga sa ebanghelyong ito, maaari nating sabihin na mas binibigyan ngang diin ni Hesukristo na si Maria ay kanyang totoong ina. Isang babae na handang makinig, handang sumunod, at handang gumanap ng salita ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya nga, si Maria at si Jesus ay hindi lamang mag-ina sa laman at dugo. Si Maria at si Jesus ay mag-ina sa pagpasok sa kalooban ng Diyos na nasa kalangitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.